Mga flood control issues. Anong klaseng A I technology and paano natin masala?
Marami yan eh. Basta sa data, para yung data ma-process natin na mas mabilis. Yun lang naman yun, yun ang pinakamahalaga. Ma- ma-summarize ang maraming dokumento para maintindihan kagad at ma- umandar kagad sa opisina.
Mm-mm.
Sir, yung latest po na filing of cases na mention nyo kanina, that's on Monday. Confirmed po ba yun?
Um, ano yan eh, hindi ko alam kung final na ngayon kasi kahapon pa yung deputization o sa Monday nila i-file. Sa D O J yun.
Yun po yung five flood control.
Yung five flood control uh, uh, ghost projects.
Pero sir, sinabi niyo na within one month, uh, makakapag-file naman na kayo sa Sandigan ng mga cases.
Uh, sana, no? Kasi nga may P I yan at uh, ten days lang naman na binibigay sa kabila na sumagot. Pagka nakasagot na yan, eh, join na namin yung issues.
Sir, sino yung mga possible nyo kakasuhan within thirty days?
Sir, may we know ano yung oo, percent?
Yung mga kakasuhan
Um, nandun saan, wala sa akin yung listahan eh. Pero marami po, maraming na, naka, nakalagay po ron na kakasuhan namin.
may senador na o
Mga engineers, sir.
Meron, may, may mga congressman na kasama ron.
kongresista? Mga senador, sir.
Senators, hindi pa ako sigurado kung nandun na.
Sir, mga ilang kaso yung nakikita natin maipa-file within next month?
Within next month, hindi ko, hindi ko rin mabibigyan ng estimate eh. Mahirap eh. Kasi may mga nakalatag na sa amin, may mga walo hanggang sampung kaso nakalatag sa amin. Eh, syempre, ine-evaluate lahat yan. Uh, So, the soonest possible time. Basta hindi na kagaya ng dati na snail, snail paste. Talaga ito, eh ano to eh, talagang kailangan bilisan namin to, paspasan to. Kasi gano'n naman dapat eh. Ang corruption, matagal na nangyayari yan. The deadline is yesterday, sinasabi ko lagi.
Sir, dun sa mga kakasuhan nyo, nasasabi nyo kanina, Congressman, sino kasama si Congressman Zaldy Co?
Uh, malamang kasama. Kasi naalala ko meron Mindoro case na kasama sa mga final sa amin.
Sir, oras po ba na ma-file na ng case din si Zaldy Co? Ire-request na rin po ba na ma-cancel yung kanyang passport?
Oh, siyempre, kasama yan. At uh, ang mas mahalaga dyan, yung mga freeze order talaga ma-implement laban sa mga tao. At uh, ito mga susunod na araw, marami akong pipirmahan na suspension orders o kaya papipirmahan ko sa aking mga kasama para masuspindi na yung mga opisyal na tiwali dito sa flood control mess sa iba't ibang probinsya.
Ah, mga D P W H, sir, yung may suspension orders, ano yung mga officials?
Uh, ma- meron pa mga D P W H officials sa iba't ibang probinsya na meron tayong nakita na flood control problems.
Kasama, sir, itong mga kongresista.
Uh, kongresista, hindi natin pwede suspindihin yan. Wala ho sa ating poder yan. Pero pwede hong imbestigahan.
Sir, clarification lang yung five cases, D O J sasampa sa inyo, diretso na sa
Hindi, diretso na yon sa ano, yung, yung five cases ng D O J, diretso na R T C yon.
R T C.
R T C yon. Oh. Sa, sa Sandigan, ang mag-file ng special prosecutor na. Kaya, kaya Binabago namin ang flow ng, ng ano namin, ng aming pagtakbo mula sa filing papunta sa prosecution, ini-E C M po namin yung panahon.
Sir, about the dismissal order po kay Senator Joel, clarify po or may statement po si former Ombudsman.
I don't, I don't want to talk about it now. Pinag-aaralan namin.
But do you have the twenty nineteen order, sir?
Pinag-aaralan namin lahat. Uh, pati yung mga ano, we're studying everything.
But sir, ano po ba yung usual process kapag po ba na may ganyan desisyon dapat naka...
Na kasi yung ano, ang, ang issue lang naman kasi dyan, transparency lang eh. Kasi everybody was asking me about serving the order. And when I was there two weeks ago, when my first day in the office, I saw some cases dismissed, but not this case. Ngayon ko lang nakita ito. Hindi naman nilabas sa akin kagad yan.
Pero sir, dapat ba nasa record siya? Like, mabilis niyo dapat na
Hindi, dapat mabilis na access yan eh. Hindi kagad na access. Oh.
Sir, pero nakita niyo na sa records ninyo?
Sir, ang sabi ni...
Pa.
Una, nakita namin kahapon na lang, nung may nagdala sa akin ng record pagpasok ko sa opisina after my interview with Karen Davila.
Hmm.
So sir, inaaral niyo, pero possible ba na ma-reopen ulit yung dismissal?
Um, pinag-aaralan kasi ang tagal na ng panahon yan, ha? You're talking about two thousand seven, things that happened eighteen years ago. Uh, yan ang masakit dyan eh, di ba?
Sir, ang sabi ni Congressman Ridon naman, dapat to pag-aralan niyo yung timeline kasi twenty sixteen na i-file yung M R.
Ano ginagawa namin ngayon yan? We're doing that. We're doing that.
Pero sir, natuklasan ba yung reason bakit ngayon lang nag-surface? Bakit kahapon?
Hindi rin eh. Hindi rin na uh, malinaw. Kasi nga, ganun ang patakbo ng opisina dati. So, wala tayong... Ayun na yun eh. Di ba? Yun, yung marami kasing uh, iba't ibang, ano eh, may mga segregation of tasks. Walang transparency nung araw. Uh, isolated ang bawat unit, hindi sila magkakasama nagtatrabaho. Ngayon kasi, binabago natin yung sistemang yan.
Pero sir, sabi ni Ombudsman Martires, it was never kept secret naman daw po.
Hindi ko alam, hindi ko alam. Kasi nga, ba't hindi alam ng taong bayan? Kahit yung mga tao sa Senado, hindi alam. Oo. Di ba? Kasama nila rito yan eh. Hindi nila alam yung tungkol sa kaso. Kahit mga senador, hindi alam yan. Karamihan.
But yung usual process, sir, dapat merong, ah, paano po ba, notice?
May public interest kasi dyan eh. Pag public, public interest case, yung bot binoto ng taong bayan na malaking opisyal, siyempre may public interest dyan. Dapat yan, open talaga ang information.
So kung hindi po naisa publiko yun, anong impact nun, sir, sa case?
Uh, hindi naman yun. Ang, ang, ang impact nun sa tao. Kasi akala ng tao may hustisya na. Tapos, nagbago. Kaya medyo, ma, siyempre, hindi, hindi maganda. Dapat talaga transparent tayo from the beginning.
But sir, in terms of Ombudsman's rules, uh, well, may na-violate ba sa ganong process?
I, I don't know yet. We're still looking at everything. Pinag-
Ombudsman, kasi sabi niyo po matibay ang mga matibay ang mga ebidensya and you can file cases na within thirty days, hopefully sa Sandiganbayan. Meron po bang magpapasko sa kulungan, sir?
Tingnan natin. Uh, mahirap mangako ng masama.
Ang, ng, ang intensyon, dapat dyan mabuti ang intensyon natin, pabilisin natin para yung dapat managot, managot. Hindi tayo magpapakulong kasi gusto lang natin magpakulong. Mali ho yun. Dapat po dyan, magpapakulong tayo nang dapat makulong.
Pero the timeline, sir,
Kaya yan, kaya yan. Uh, sisikapin natin.
kaya pong makapagpakulong by December.
Uh, yung sa R T C, mabilis na yun eh. Yung sa R T C na kaso, open shot yun, tingin namin. Ha? So, mas mabilis yun.
Mm.
Meron niyan at uh, marami pa, marami pa mangyayari. Okay na.
Sir, si Sir, si J P E, lastly, sa Sandigan, ngayong araw na to, ano pong reaksyon ng Ombudsman doon?
Oh. Mm. Mm. Well, uh, inabot ko na yan dito eh, di ba? Wala, wala akong reaksyon. Uh, ang pwede ko sabihin dyan, classmate ko si Gigi Reyes sa, sa College of Law. At least para malaman nyo rin.
Sir, hindi niyo hindi a-appeal ng Ombudsman yung desisyon ng Sandiganbayan?
Ano yan eh? Hindi kami ang, ang madalas yan, pag, pag uh, acquittal, ang nag-a-appeal niya, Solgen. Hindi pa yata nangyayari na nag-appeal ang ombudsman sa Sandiganbayan.
Sir, si Grace Hernandez po, pumunta po sa Office of the Ombudsman.
Pumunta siya. Oh, nakausap na siya ng investigators.
Meron na ba?
So, anong, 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 ano siya, sir? May possibility maging state witness?
Uh, ano siya eh, cooperative witness siya eh. Hindi naman siya, hindi niya na pinipilit yung state witness kasi nakita naman nila na ang hirap gawin yon na magbigay ng blanket immunity sa, sa lalo na sa Ghost Project. Mahirap pa magbigay ng blanket immunity. Open shut case yan eh. Whether or not they cooperate, mako-convict naman sila talaga dyan. Di ba? Hindi mo naman kailangan ng state witness nung kung tutuusin eh. Oo.
Pero nagre-request siya, sir, na kunin nila siya.
Hindi, ano lang yan. Kasi nga, cooperative witness yan. Eh, siyempre, bibigyan natin ng special consideration with the permission of the court. Kasi lahat po yan, sinasangguni natin sa korte.
Anong status yung ibibigay sa kanya, sir?
Hindi, hindi ko pa alam, wala pa. Basta kakausapin namin ng korte.
Sir, si Alcantara din daw, pinatawag niyo today?
Uh, yung mga ano yun, mga investigators natin, mga fact-finding investigators. Okay? O, sige, thank you, thank you.